At dahil may magagamit na kaming steamer, gumawa nga si Dada ng cordon bleu para maiba naman daw ang ulam. At para din mabaon ng mga bata sa school. Nakalimutan nga dyan ni Dada na dapat magpakulo muna ng tubig bago nga isalang yung mga cordon bleu. Excited lang siguro na gamitin yung steamer. Malaki talaga itong steamer na nabili ko dahil marami ka na ngang mailalagay dito. Natuwa nga si Dada dahil malaki nga daw at makapal. Ayan, pakukuluan nga muna yung tubig bago nga ilagay yung mga cordon bleu. At hindi ko na nga na-videohan pagkaluto nga ng mga cordon bleu. Naghanda na nga si Dada ng harina, itlog at breadcrumbs para i-coat yung cordon bleu para iprito. At ganito na yung itsura niya pagkatapos ma-steam. Naghalo lang siya ng harina at isang itlog para sa coating. At eto nga yung naulam namin nung gabi at kinabukasan ay nagbaon nga yung mga bata. At habang ang nag-aalmusal sila ay may nagpalaminate nga na classmate ni Ayesha. Malaking tulong din talaga kapag meron tayong sariling laminating machine, lalo na kapag meron tayong mga estudyante na kailangan ilaminate yung kanilang mga paper sa school, mga project, at pwede pang pagkakitaan kahit nasa bahay lang. Napakamura nga lang nito, nasa 700 lang, meron ka ng sariling laminating machine. Hindi mo na nga kailangan magpalaminate pa sa iba, lalo na ngayon mahal na ang magpalaminate.